Ano nga ba ang International Criminal Court o ICC? Ang ICC ay matatagpuan sa The Hague, Netherlands. Naririnig natin ito palagi sa balita dahil naroon ngayon ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang ICC ay isang korte na nilikha sa pamamagitan ng isang treaty o kasunduan ng mga bansa. Ang treaty na ito ay tinatawag na Rome Statute. Bakit ito tinawag na Rome Statute? Ang dahilan ay ang nabanggit na kasunduan ay isinagawa sa Rome, Italy noong June 15 hanggang July 17, 1998. Ang Rome Statute ay inaprobahan ng 120 countries noong 1998. Ang Rome Statute ay naging epektibo noong July 1, 2002. Kaya naman nagsimula ang ICC upang maging ganap na korte noong July 1, 2002. Hindi kasali ang Pilipinas sa mga nag-aproba nito noong 1998. Tayo ay naging kabilang lamang sa Rome Statute noong taong 2011. Tayo ay umalis bilang miyembro ng Rome Statute noong March 17, 2019 sa pamamagitan ng Duterte Administration. Ayon sa batas, ang ICC ay may 18 judges. May mga Filipino nang naging hukom sa ICC. Ang una ay si Miriam Defensor Santiago noong taong 2011. Nagsilbi siya sa ICC hanggang taong 2014 at nag-resign dahil sa pagkakasakit. Naging hukom rin ng ICC si Raul Pangalangan na nahirang bilang hukom noong 2015 at nag-retire noong 2021. Ang ICC ay may jurisdiction o kapangyarihang maglitis sa mga krimeng tinatawag na genocide, crimes against humanity, war crimes, crime of aggression, at iba pang mga bagay na inirefer dito ng UN Security Council. Ang genocide ay ang pagpuksa sa isang lahi, nasyon o relihiyosong grupo. Ang isang halimbawa ng genocide ay ang sistematikong pagpatay ng Nazi Germany sa ilalim ni Adolf Hitler sa umaabot sa 6 na milyong Jews sa Europa. Ito ay halimbawa lamang sapagkat hindi naman maaaring litisin si Hitler sapagkat kamakailan lamang nagkaroon ng ICC. Ang crimes against humanity ay sistematikong pag-atake sa population ng mga sibilyan sa pamamagitan ng pagpatay, torture, pang-aalipin, pagkawala ng mga tao o enforced disappearance, at iba pang mga bagay katulad nito sa paraang nakakaantig ng konsensya. Ang war crimes naman ay paglabag sa mga batas tungkol sa giyera katulad ng torture, paggamit sa mga bata, at pagsira sa mga hospital at iba pang paglabag sa alituntunin ng giyera. Kamakailan lamang ay nakonvict ng ICC ng crimes against humanity at war crimes si Ali Muhammad Ali Abdal Rahman ng bansang Sudan. Ang sino mang mapapatunayang nagkasala ng mga nabanggit na krimen ay maaaring mabilanggo ng 30 taon o habang buhay na pagkabilanggo. Ang ICC ay may kapangyarihang mag-isyu ng warrant of arrest sa isang tao na inaakusahang nagkasala. Subalit wala itong police force na mag-i-implement ng warrant, kaya umaasa ito sa mga miyembro nitong estado upang hulihin ang subject ng warrant of arrest. Walang obligasyon ng isang estado na hindi miyembro ng Rome Statute upang arestuhin ang isang individual na may kinakaharap na kaso sa ICC. Subalit, maaaring makipagtulungan ang nasabing estado kahit hindi miyembro upang isurrender ang may warrant of arrest. May ilang kilalang leader sa mundo ang may warrant of arrest na ng ICC. Ang isa na rito ay si Benjamin Netanyahu, ang Prime Minister ng Israel, dahil sa sitwasyon sa Palestine. Ito ay inisyu ng ICC noong November 21, 2024. Ang isa pa ay si Vladimir Putin ng Russia na may warrant of arrest na inisyu ng ICC noong March 17, 2023. Ano ang kahihinatnan ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na crimes against humanity? Hindi natin masasagot ang isang bagay na nililitis pa lamang at hindi pa natin alam ang maaaring mangyari sa hinaharap. Hindi layunin ng video na ito na humatol o magbigay ng opinyon o pagkiling sa sinuman.